Kumusta mga ka-Phantom? Ako nga pala muli si Phantom Guy. At ngayon ay may bago tayong istoryang ikukwento na galing kay Sir Allen Villaruz at tungkol daw ito sa kanyang magandang kumare at pinamagatan kong itong ang kumare kong walang pambayad. Magandang araw sa inyo. Ako po pala si Allen na may lihim na crush sa aking kumaring kapitbahay na hindi alam ng best friend kong kumpare. Nagsimula lahat ng ito nang paupahin ko ang kumpare kong si Kian at ang asawa niyang si Danica. Matagal ko nang kababata si Kian at dahil sa katamaran nito dati ay hindi siya makapagtapos o puro sideline lang ang napapasukan. Pinatira ko siya sa halos magkalapit ko lang na bahay sa loob ng compound. Pero sa squatter area lang ito nakapaloob. Maganda ang asawa ni kumpare ko at 2 taon pa lang silang kasal. Sa ganda niyang yun ay wala pa silang anak at usap-usapan sa lugar namin na may diferensya isa sa kanila kaya hindi makabuo. Nagmakaawa sa akin si Ian noon na makitira sa akin dahil pinalayas na sila sa pinapaupahan nila sa dahilang wala na sila pambayad daw. Hindi sana ako papayag noon kasi pinaparento ko ang isa kong bahay. Ngunit nabighani kasi ako ng palihim sa asawa niyang si Danica noon. Lalo't nakasandong pula siya noon at napatitig talaga ako sa part na alam niyo na. Pansin ko noon madalas wala ang kumpare kong si Kian. Kaya madalas naiwan lang ang asawa niya si Danica noon. Naglalaba si Danica noon at tila gininaw ako sa suot niya noon habang nakaupong nagkukusot ng kanyang labahin. Nakadungaw lang ako sa bintana kong nakauslong na kortina nun at tila kitang-kita ko ang sulit ng mga tanawin nun sa kanya. Nakatapos agad ako nun nang di niya alam at tila nilapitan ko siya para makipagkwentuhan habang wala si kumpare. Basang-basa siya nun kakalaba at tila nagsasampay siya nun na di mo alam kung ma-stroke ka sa init ng makikita mo. Bigla akong umalis nun kasi dumating na si kumare, kumpare agad at baka magselos o anong isipin. Lumipas ang ilang araw at nangungutang na itong si Kian. Pinahiram ko naman dahil nangako siya at halata sa kanya na pagod na siya magtrabaho. Pansin ko rin na si kumare kong si Danica na maluho ito dahil narinig ko sila minsan na nag-aaway dahil hindi niya daw mabilhan siya ng mga kahit na ano o yung mga bagay na gusto niya. Kawawang Kian. Pero panalo naman siya sa ganda ng mukha at katawan ng asawa niya. Lumipas na naman muli ang ilang linggo ay sinubukan ko muli singilin si Kian sa utang bago siya pumasok nun. Pero tila walang wala pa rin siya nun eh. Umalis na si Kian nun at ilang sandali pa ay lumapit si Kumaring Danica at umutang sa akin ng 5,000 at babalik din daw Babalik din daw niya to next week. Gutom na daw siya, paliwanag niya sa akin. At naawa naman ako sa kanya noon habang nakatingin sa dalawang alaga niyang bunga. Gumawa ako ng kasulatan nun para wala siyang kawala sa akin pagsingilan na. Alam kong gipit na gipit sila nun at kutob ko malabo makabayad si Danica. Lumipas na nga ang singilan ko sa kumare kong si Danica. Siningil ko ito sa araw ng kasunduan namin habang kakaalis lang ng asawa niya. Tama lang ang hula ko nun. Walang wala siya talaga maibabayad. Pero tinakot ko siya nun at pinipilit ko magbayad. Sa kaba niya noon ay bigla niya akong inalok ng kapalit dun. Alam niyo na yun at sobrang nagpintig ang tenga ko sa tuwa nun. Pumayag agad ako pero sa 2 oras dapat yun yung magaganap. Nagkasundo kami nun at agad ko siyang hinatak paloob ng aking bahay. Totoo ang mga nangyari at sobrang sinulit ko ang mga lahat ng meron sa kanya. Walang lintis at walang tapon sa bawat segundong pinapangarap ko. Halos buong oras ko siyang sinimot na tila ba ayaw niya na maulit ang pangyayaring ito. Tumakbo siya pabalik noon sa bahay nila at bigla naman dumating ang asawa niya. Lumapit agad ito sa akin at biglang... Ito muna ang ending ng part 1 na ito. Para sa part 2, mag-comment lang kayo. Maraming salamat. Phantom Guy here.